Ito nga pala mga kabel yung ating bagong line. Ayan, si Pandora. Ayan yung anak niya. Ganda oh. Ano yan? White plate yan. White plate yan, oh. Checkered na white plate. Yan yung bago natin Pandora. Kaso, unang egg niya, ginawa natin ng all bird muna. Yan. Kasi, susubukan pa lang naman natin tong Pandora na to eh. Yan, yung ibon na yan. Tapos yung paris niya, yun, si Arden. Arden, Arden. Yun, mga kabel. Ayan, nagpapalipad tayo ngayong oras na to. So, yun, no. Nakakaano na sila. Isang oras na, yun, no. Saktong 5:30. So, yun. Yan yung mga nakalaban natin, yung lima sa TGRC. Yung ibang ibon dito, like yan, si Peter B. Ayan. Yung nakatop natin. At saka yun, si ano, si... Ito kahapon, hindi ko na lang siya na-vlog. Ayan. Yung ibon na yan. Si Tribar. Umuwi din siya habang nagpapakain ako. Nakita ko siya sa bubong. Ayun. Mukhang na wrong way lang yung ibon. Sayang. Hindi siya umabot. Ayan oh. Ibon oh. Sayang, hindi naman siya stress. Oh. Lakas pa kumain. Pati to oh. Ito naman. Nakatop lang. Sayang, hindi umabot sa tamang oras. Ito din. Sayang oh. Ang ganda pa naman ng pwesto mo. Number 17 ka sa overallan ngayon. Nga nga. Wala na yung ranking mo. Laglag ka na sa katotohanan. <laughs> Nariko. Wala ka ng pag-asa. Paano pa gagawin natin yan? Idediretso ka pa. Siyempre, hindi na. Wala ka na ano, no bearing game na yung gagawin mo kung sasakay ka pa, di ba? So yun mga kabel, meron tayong ano eh, choices eh. Pwede natin ito ilaban sa ibang club o idediretso natin sa laban. Eh, sa nangyari sa kanya, nakatop ka agad siya eh. Sayang. Sayang, ganda ng ranking nito. Ang ganda ng uwi nitong ibon na to. Pero ang ginawa niya, yung sinasabi ko na eh, sinasabi ko na eh. Kasi nagpahinga kami ng 1 week, kaya medyo natengga yung ibon. So sayang. So yun nga, possible to, baka mailabang ko to sa ano, sa TGRC siguro. Doon ko na nilalaban, hindi ko na sasakay sa ano to, sa ano bang sunod namin. Alam ko, ano na kami, Enrile Cagayan kami. So yun. Eh, ang dami nag-clock eh. Nasa almost 600 pa. Ang dami pang live. Nakita ko, ang live pa nasa almost 300 to 400. Ayan. Kaya wala tayong choice. So yung si Brown, andito siya. Binigyan natin siya ng pares. Ayan. Ayan. Kasi last 3 laps na lang tayo. Ayan, nakita nyo, nagpupulbos ngayon si Red Pepper Masili. Ayan. Ang asawa niya ngayon, ayan, si ano, si Dugyot. Yan muna ang ginamit natin pang motivation dito kay Red Pepper. Kasi wala na tayong ibang hen, kundi yan na lang eh. Ano ko lang ha, i-correct ko lang yung nasabi ko nung kahapon sa vlog ko na sabi ko, Gattaran, hindi pala Gattaran kami, Laoag pala kami. Yan. Laoag, Ilocos Sur. Pagkatapos ng Laoag, Claveria, tapos yun, yung Palaui na. So sana makasurvive pa yung ibon natin na to. Ayan. Yan oh, pagkain niya, ayan, sap. Para hindi siya ano, kasi pagka binigyan natin ng mais yan, mainit na yung panahon. So kailangan niya pots. Ito. Sana, kasi tong ibon na to, kondisyon na kondisyon na. So landing-landi na to. Kaya nung sinamahan ko ng brown, ayan, namares kaagad si Brown at saka si Dugyot. So, papaitlogin nga natin yan. Ngayong week na to, hindi natin siya tatanggalin dito kasi pagpapahingahin natin siya. Pero syempre, iroronda pa rin natin siya sa darating na Wednesday tsaka Thursday. Kailangan pa rin mag-warm up yung katawan nito. Pero dito pa rin siya papasok sa kabila, dito sa ating ano, loop. Saka ko na lang ililipat dito mga abiel. At naronda pa nga pala yung mga ibon natin. Nasaan na yun? Naronda pa sila. Anong oras na ba? 5:35 na. 5:35 na. Ayun yun, oh. Kita nyo? Lakas lumipad nila. O yan. Ako hindi ako nag-aano mga kabila, hindi ako nakikipagpaligsahan sa patagalan ng liparan ng ibon. Sa akin naman, nakukuha ko naman yung isang oras ng lipad sa umaga at saka isang oras sa hapon. So kung sosobra man, ano na lang, bonus na lang. Kung sosobra sa isang oras. Pero kaya ng ibon natin. Kaya naman ng ibon eh. Pagka rumonda ng ano. Ayan, nga pala. Pinalay na nga pala natin tong si ano. Tong anak ni Litar sa kanya. Ayan oh. Pinalay na natin. Hindi na kasi sinusubuan. Tuturuan na natin siyang kumain. Ay, ibon na yan. Pero sa ngayon, parang ayaw pang kumain. Naninibago pa yung mga yan. So ayan oh, sandali ah. Maglalagay ako kasi ng pagkain dito kay Red Pepper at saka kay Litar. Ayan oh, ang ganda ng anak ko. Yan yung susunod nating ilalaban by August, September. Ayan. Tapang ng nanay oh. Si Litar oh. Then dito naman, ayan oh. Ito sinusubuan pa ata to. Sinusubuan pa ni ano, ni Peter B, yan si Peter B mga kabel. Ayan, oh. <laughs> Ang ganda ng anak niya. Dirty Blue Bar at saka isang checkered, oh. Alright, ganda. Then dito naman, ayan yung mga ano natin, yung mga puyo natin. Sinapuyo, ayan, oh. Crested. Ayan, oh, yung mga crested natin. Ayan, oh. Ganda na nila. Ayan, oh. Alright. Then dito, ayan. Meron tayong PHA na singsing up. Ayan, meron tayong PHA na singsing 2023. Yung isa, nasalpak na natin dito. Nasalpak na natin sa anak ni kay Peter B at saka sa asawa niyang online. Yung anak niya, oh, nalagyan na natin ng isang singsing. Ito nga, yung isang PHA, ilalagay din natin yan sa kanyang anak pagka medyo malaki na. Then ito yon, si Litar. Ayan, si Litar at saka si Peter. Ayan, nakawalay na sila. Yung mga anak nila. Ano na yan? So, siguro mga possible mga 8 to 9 days mapipisa na yan. Then ito naman, ayan. Malapit na siyang mag-egg. Si ano, si Inbreed Vandenbroek, tapos Jansen President. Ayan. Ang ganda ng anak no, no? Ayan, no? Ayan na anak ni ano yan. Si yan nga pala si PANDORA, mga kabela, si PANDORA yan. Si PANDORA yung ibon na yan, tapos ayun yung anak niya. Ang asawa niya ayun, si Arden. Ayan, Arden Vandenbroek. Ayan. Yan yung ating line na si PANDORA. Yung line natin ng PANDORA. Ganda ng ibon na yan, no? Pandorang PANDORA. Yan yung anak niya, kita nyo, nag-white flight. Gawa ni Arden.